Sa isang maliit na bayan sa probinsya, may isang dalagang pinangalanang Lara. Isa siyang estudyanteng kilala sa paaralan hindi dahil sa husay sa pananamit o sa yaman, kundi dahil sa kanyang tahimik na kilos, laging nakayuko, at may dalang lumang backpack na tila palaging puno ng libro at pangarap. Tuwing madaling araw pa lang, gising na si Lara. Tinatawid niya ang madamong pilapil, sumasakay sa tricycle, at pagkatapos ay lumalakad pa ng isang kilometro para makarating sa unibersidad. Sa lahat ng hirap, ni minsan hindi siya nagreklamo. Dahil sa puso niya, may isang pangako, makapagtapos para sa kanyang pamilya. Kasama ni Lara sa bahay ang kanyang inang si Aling Lorna, at dalawang nakababatang kapatid na parehong nasa elementarya. Si Aling Lorna ay nagtitinda ng kakanin sa palengke, ngunit kulang na kulang iyon para sa gastusin. Minsan, pinipili na lang ni Lara na huwag bumili ng pagkain sa kantin, at tiniis ang gutom. Umuuwi siya sa gabi, pagod, pero may homework pa rin ginagawa sa ilalim ng dim na bumilya. Ngunit sa kabila ng lahat, may matatag siyang determinasyon sa puso, magiging isang propesyonal siya balang araw. Marami sa unibersidad ang hindi siya pinapansin. May ilan pang ang nagtatawa sa kanya. "Ay, yan na naman si Girl Scout. Wala na namang pang-lunch yan," sabi ng isang estudyanteng sosyal. Ngunit hindi nagpapatinag si Lara. Alam niyang hindi siya narito para makipagkumpetensya sa porma, kundi sa talino. Lingid sa kaalaman ng marami, scholar si Lara, kaya kahit hindi siya nakakabayad ng matrikula, kailangan niyang panatilihin ang mataas na marka. Isang araw habang pauwi galing sa library, may isang staff na lalaki mula sa faculty ang lumapit sa kanya. "Miss Lara, may gustong makipagkita sa'yo. May kinalaman daw sa scholarship mo," mahinahon itong sabi. Hindi niya alam kung matatakot ba o matutuwa. Sumama siya sa lalaki papunta sa isang silid sa admin office kung saan naroon ang isang matandang lalaki na may suot na mamahaling coat. Maputi na ang buhok nito, may mga kulubot sa mukha, ngunit halatang alaga sa sarili. Tahimik lang itong nakaupo, hawak ang baston. "Magandang hapon po," mahina at magalang na bati ni Lara. Tiningnan lang siya ng matanda at ngumiti. "Ikaw pala si Lara, matagal na kitang minamanmanan," mahinahon nitong sagot. Natigilan si Lara. "Po, hindi sa masama, isa akong donor ng scholarship fund ng eskwelahan ninyo. May ilang estudyanteng binibigyan ko ng espesyal na pagtingin, at isa ka na roon." Napaupo si Lara, gulat na gulat sa sinabi ng matanda. "Ako si Don Alejandro," dagdag pa nito. Narinig na ni Lara ang pangalang iyon. Isa sa mga kilalang negosyante sa bansa, may mga bahay sa Baguio, Tagaytay, at Manila. May-ari rin ng ilang private hospitals at resorts. "Gusto lang kitang makausap, gusto kong malaman kung anong pangarap mo, at kung hanggang saan ka handang magsakripisyo para doon."
Hindi makasagot agad si Lara. Naramdaman niya ang kabog ng kanyang dibdib. Hindi ito normal na interview. Hindi ito simpleng tanong. Tila may mas malalim na dahilan kung bakit siya naroon. Gusto kong maging guro, sir, mahinang sagot niya. Guro, sa dinami-dami ng pwedeng maging, gusto mong magturo? Tanong ni Don Alejandro na tila sinisiyasat ang kanyang sagot. Opo, dahil may mga bata pong tulad ko na nangangarap din, pero walang nagtuturo sa kanila kung paano magsimula. Sa sagot na iyon, parang may kumislap sa mata ng matanda. Pumunta ka sa mansyon ko bukas ng hapon. May nais akong ipakita sa'yo, sabi ni Don Alejandro. Hindi makapaniwala si Lara. Bakit siya? Ano ang dahilan? Ngunit sa likod ng tanong, may parte ng kanyang kaloob-looban na nagsasabing sumama siya. Maaaring ito na ang simula ng pagbabago. Pag-uwi niya, hindi niya maipaliwanag ang kaba at takot. Pero sa gitna ng pagdududa, may munting tinig sa kanyang isip na nagsasabing, baka ito na nga ang pagkakataong matagal na niyang hinihintay. Kinabukasan, hindi mapakali si Lara habang nakasakay sa tricycle papuntang mansyon ni Don Alejandro. Ang kanyang palad ay pawis na pawis at ang dibdib niya'y kumakabog ng mabilis. Sa buong buhay niya, ngayon lang siya makakapasok sa isang tunay na mansyon, hindi mula sa panaginip, kundi sa realidad. Habang papalapit sa gate, namangha siya sa laki at ganda ng lugar. Mga halaman na parang pininturahan, malawak na bakuran, at isang bahay na parang kastilyo sa pelikula. Pagdating niya sa gate, isang lalaking nakaitim na coat ang sumalubong sa kanya. Miss Lara, halina po kayo, hinihintay na po kayo ni Don Alejandro. Tumango lang siya at tahimik na sumunod. Pinagbuksan siya ng malaking pinto at pinalakad sa hallway na may marble flooring at chandelier na parang bituin. Walang masyadong tao sa loob ng bahay, ngunit ramdam niya ang bigat ng katahimikan. Dinala siya ng lalaki sa isang malawak na sala kung saan naroon si Don Alejandro, nakaupo, umiinom ng tsaa. Lara, salamat at sumama ka, bungad ng matanda. Hindi ko alam kung dapat akong matuwa o kabahan po, sagot ni Lara, pilit ang ngiti. Natural lang ang kaba, pero wala kang dapat ikatakot. Gusto ko lang na makilala ka ng mas malalim. Inalok siya ng tsaa at agad siyang naupo. Sa loob ng ilang minuto, nagtanong si Don Alejandro tungkol sa pamilya ni Lara, ang kanyang buhay sa probinsya, at kung paano siya nakakaraos araw-araw. Tahimik si Lara sa simula, pero habang tumatagal, napansin niyang parang hindi ito tipikal na matanda. May lalim magsalita si Don Alejandro, at tila may tunay na interes sa kanya bilang tao. Alam mo, Lara, sambit ng matanda habang pinagmamasdan ang kanyang tasa, hindi na ako bata. Marami na akong pinagdaanan. Yumaman ako, pero kapalit noon ay kalungkutan. Nawalan ako ng asawa, ang anak ko, hindi na ako kinakausap. Namatay akong buhay, kung tutuusin. Hindi alam ni Lara kung anong isasagot. Hindi siya sanay sa ganitong bukas na pag-uusap, lalo na mula sa isang mayaman.
Ngunit dama niya ang lungkot sa mga mata ng matanda. Pasensya na po, pero bakit po ninyo sinasabi ito sa akin? Tanong ni Lara, maingat ang tono. Dahil gusto kong may makinig. At gusto kong malaman mo kung bakit kita pinatawag. Tumayo si Don Alejandro at lumapit sa isang lamesang puno ng larawan, mga lumang litrato ng isang babae, mga bata, at mga negosyong itinayo niya. Wala akong maiiwan, wala akong mapagkakatiwalaan, pero ikaw, may liwanag kang dala. Napatingin si Lara sa kanya, gulat sa sinabi. Hindi ko maintindihan, bulong niya. Hindi mo pa kailangang intindihin. Pero gusto ko lang malaman mo, na baka may layunin ang lahat ng ito. Habang papauwi si Lara matapos ang pag-uusap, hindi na mawala sa isip niya ang mga sinabi ng matanda. Hindi ito basta pag-uusap tungkol sa scholarship. May mas malalim na dahilan. At unti-unti, nakakaramdam siya ng halong hiwaga, takot, at kuryosidad. Kinagabihan, hindi siya nakatulog ng maayos. Paulit-ulit sa isip niya ang mga tanong. Bakit siya? Anong gusto talaga ni Don Alejandro? At bakit parang may malalim na lungkot sa likod ng kanyang mga mata? Kinabukasan, nakatanggap siya ng tawag mula sa tauhan ng matanda. Inaasahan po kayo bukas ulit. May nais pong sabihin si Don Alejandro na mahalaga. Wala siyang masabi kundi, opo. Sa simpleng dalaga na lumaki sa hirap, ang kanyang mundo ay unti-unting nagbabago. Ngunit sa pagbabagong iyon, dala rin nito ang mga tanong na hindi madaling sagutin. Sa ikatlong araw ng pagkikita nila, mas naging komportable na si Lara sa presensya ni Don Alejandro. Hindi na siya kabado tuwing pumapasok sa mansyon, at unti-unti na rin niyang naaalala ang mga pasilyo, ang amoy ng kahoy sa loob ng bahay, at maging ang banayad na musika na laging tumutugtog sa sala. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo niyang nakikilala ang matandang milyonaryo, hindi bilang isang mayamang tao, kundi bilang isang nilalang na may sugat at katahimikan. Alam mo ba, Lara, simula ni Don Alejandro habang nagkakape sila sa veranda, ang yaman ay hindi palaging kaligayahan. Minsan, ito pa ang dahilan ng lahat ng sakit. Tumingin lang si Lara sa kanya, tahimik na hinihintay ang kasunod. May asawa ako dati, si Aurora. Mahal na mahal ko siya, pero pinili niyang iwan ako matapos ang 20 taon. Napatigil si Lara, bahagyang nanlaki ang mata sa revelasyon. Bakit po kayo iniwan? Tanong niya. Dahil naging abala ako sa negosyo. Nalimutan kong maging tao. Akala ko, sapat na ang pera. Akala ko, pagmamahal ang pagkakaloob ng kayamanan. Pero mali pala ako. Bumantong hininga si Don Alejandro. Ang anak ko, sumama sa kanyang ina. Hanggang ngayon, hindi niya ako matanggap. Hindi na napigilan ni Lara ang sarili. Masakit po pala ang mayaman kung wala ka namang kasama. Napangiti si Don Alejandro, malungkot. Tama ka, kaya nga siguro mas gusto kong kausap ang mga taong totoo, mga tulad mo. Sa simpleng sagot na iyon, nakaramdam si Lara ng kakaibang koneksyon. Parang kahit magkaibang mundo sila, may iisang damdamin silang pinagdaraanan, ang pagnanais na maunawaan.
Habang tumatagal, naging mas bukas si Don Alejandro sa kanya. Ipinakilala niya si Lara sa kanyang mga lumang business files, itinuro ang mga sekreto sa pagnenegosyo, paano bumasa ng stock market, at paano palaguin ang pera. Sa simula'y nalilito si Lara, pero natututo siya. Tuwing umuupo sila sa library ng mansyon, parang nasa ibang mundo si Lara, isang mundo ng posibilidad, malayo sa alikabok ng eskinita sa kanilang probinsya. "Bakit niyo po to itinuturo sa akin?" Tanong ni Lara minsang gabi. "Dahil gusto kong malaman mo na kahit mahirap ka ngayon, hindi ibig sabihin na hanggang doon ka na lang. May utak ka, may prinsipyo ka, at may puso ka, isang bagay na matagal ko nang hindi nakikita sa paligid ko." Napayuko si Lara, hindi siya sanay makarinig ng papuri, lalo na mula sa isang taong may pinanggalingan tulad ni Don Alejandro. Dumaan ang mga araw, at halos araw-araw na silang magkasama. Pinagsasaluhan nila ang almusal, tanghalian, at kung minsan maging hapunan. Kapag hindi abala si Don Alejandro, binabasa niya si Lara ng mga lumang tula o kwento habang ang dalaga naman ay nakikinig na parang batang nauuhaw sa karunungan. Sa bawat sandali, may lumalalim na damdamin sa pagitan nila, hindi man nila sinasabi, pero naroon. Sa isang gabi ng tahimik na hapunan, sinabi ni Don Alejandro, "Lara, may nais akong itanong sa'yo. At sana, huwag mo akong husgahan." Tumigil si Lara sa pagkain at tumingin sa kanya. "Ano po yun?" "Kung sakaling may pagkakataon na mabago ang buhay mo, kahit kapalit ay isang desisyong hindi mo palubos na nauunawaan, tatanggapin mo ba?" Hindi agad nakasagot si Lara. "Depende po siguro, kung para saan, at kung para kanino. Sa akin," mahinang sagot ni Don Alejandro. Sa mga salitang iyon, tila may biglang humigpit sa dibdib ni Lara. Hindi niya pa alam ang buong ibig sabihin nito, pero sigurado siyang mula sa araw na iyon, hindi na magiging katulad ng dati ang mga susunod pang araw niya sa mansyon. Pagkatapos ng hapunang iyon, hindi na mapakali si Lara. Paulit-ulit sa kanyang isipan ang sinabi ni Don Alejandro. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot, kiligin, o magduda. May isang bahagi sa kanya na nagsasabing may seryosong paparating. Kinabukasan, bumalik siya sa mansyon ng may halong kaba at pagtataka. Hindi gaya ng dati, seryoso ang mukha ng matanda. Hindi na ito ang Don Alejandro na palangiti at mapagkwento. Pagkaupo nila sa veranda, diretso ang tanong ng matanda, "Lara, magpapakasal ka ba sa akin?" Para bang huminto ang oras. Tiningnan lang siya ni Lara, parang hindi siya makahinga. "Po," bulong niya, "oo, hindi kita pipilitin, pero ito ang nais kong ipanukala. Legal na kasal, walang sapilitan, wala ring hinihinging kapalit kundi ang presensya mo. Ang kasunduan lang, 7 araw tayong magsasama bilang mag-asawa." "Bakit po ako? Bakit hindi ibang babae?" Tanong ni Lara, halatang hindi pa rin makapaniwala. "Dahil ikaw lang ang tapat, at ikaw lang ang nakapagbigay sa akin ng katahimikan sa loob ng maraming taon. Hindi ko kailangan ng asawa para sa katawan. Kailangan ko ng kasama sa huling mga taon ko." Natahimik si Lara, napuno ang loob niya ng tanong, ng takot, ng pagdududa.
Pero higit sa lahat, ng pagkalito. Sa totoo lang, hindi pa siya kailanman nagka-boyfriend. Paano siya papasok sa isang kasal, lalo na sa isang matandang halos triple ang edad sa kanya? Ngunit sa kabila ng lahat, naalala niya ang mga mata ng kanyang ina. Ang pawis nito habang nagluluto ng kakanin. Ang pagkabigo sa mga pangarap dahil sa kahirapan. Umuwi siya sa bahay na tuliro. Hindi siya makatingin ng diretso sa kanyang ina. Kinagabihan, binuksan niya ang usapan. Ma, mahina niyang sabi, may mag-aalok po sa akin ng kasal. Napatigil si Aling Lorna, kita sa mukha ang gulat. Sino? At bakit? Si Don Alejandro po. Isang katahimikan ang bumalot sa kanilang maliit na bahay. Anak, hindi ba masyado siyang matanda? Oo po, pero, legal lang daw. Walang kapalit, basta raw maging kasama lang siya. Hindi agad sumagot si Aling Lorna. Tumingin lang ito sa kanyang anak, hawak ang kanyang kamay. Anak, ikaw lang ang makakapagdesisyon niyan. Pero kung pakiramdam mo'y makakabuti sa'yo at sa kinabukasan mo, hindi kita pipigilan. Kinabukasan, bumalik si Lara sa mansyon. Tahimik siya habang kausap si Don Alejandro. Bakit 7 araw lang? Tanong niya. Dahil gusto ko lang malaman kung anong pakiramdam ng may kasama, kahit sandali lang. Ayokong itali ka habang buhay. Pero kung magbago ang isip mo, ikaw ang bahala. Ibig sabihin, pwede akong umalis kahit kailan. Oo, kahit isang araw pa lang, kung ayaw mo na, wala kang pananagutan. Doon siya lalo nalito, parang ang gaan ng panukala, pero mabigat sa damdamin. Parang hindi totoong alok ng kasal, pero totoo ang mga mata ng matanda. Tumango siya, bigyan niyo po ako ng isa pang araw. Pag-uwi niya, naglakad siya sa palengke. Pinanood ang mga bata, ang mga nanay, ang matatandang pagod na sa araw-araw. Naalala niya ang kanyang sarili sa salamin, nakasuot ng luma ngunit maayos na uniforme, bitbit ang pangarap pero bihirang makakuha ng pagkakataon. Sa gabi, tinanong niya ang sarili sa harap ng salamin, kung hindi ko ito gawin, kailan pa ako makakaahon? Sa huli, nagdesisyon siya. Bumalik siya sa mansyon kinabukasan. Tiningnan si Don Alejandro sa mata at mahinang sabi, tatanggapin ko po. Pero may kondisyon din ako. Tumaas ang kilay ng matanda. Sabihin mo, walang kailangang magbago sa akin. Hindi niyo ako gagalawin. At sa loob ng 7 araw, mananatili ako kung kaya ng puso ko. Tumango si Don Alejandro, sapat na yan, aasikasuhin ko na ang papeles. Sa araw na iyon, si Lara ay hindi na lang isang estudyanteng nangangarap. Siya na ngayon ang magiging asawa ng isa sa pinakamayaman sa bansa, kahit 7 araw lang, 2 araw matapos ang kanilang kasunduan, sinimulan na ni Don Alejandro ang proseso ng pagpapakasal. Tahimik lang si Lara habang nakaupo sa tapat ng matanda sa hapagkainan. Hindi pa rin niya lubos maisip na ang buhay niya ay biglang nag-iba sa loob lang ng ilang araw. Dati, ang iniisip lang niya ay kung paano makakaraos sa susunod na klase, kung may baon pa siya, o kung makakabayad pa ba sila ng kuryente sa bahay. Ngayon, siya ang magiging asawa ng isang taong hindi niya kailanman naisip na magiging bahagi ng kanyang mundo. Habang sila ay sabay na kumakain ng tanghalian, tinanong siya ni Don Alejandro, may gusto ka bang isama sa kasal?
Kaibigan, pamilya, umiling si Lara, mas mabuti po siguro kung simple lang. Ayoko rin pong mapansin ng ibang tao. Baka kung ano pa ang sabihin. Tumango si Don Alejandro, naiintindihan ko, ang simpleng seremonya ay sapat na. Hindi natin kailangan ng engranding selebrasyon para sa isang kasunduan. Mula noon, bawat araw ay naging mas tahimik ngunit mas malalim ang koneksyon nila. Hindi man sila madalas mag-usap ng mahaba, sapat na ang tinginan at presensya para malaman ni Lara na hindi siya ginagawang laruan ng matanda. Ginagalang siya ni Don Alejandro. Sa tuwing uupo siya sa library, may bagong librong nakahanda para sa kanya. Kapag siya ay inaantok habang nagbabasa, si Don Alejandro mismo ang nagtutimpla ng tsaa at binibigyan siya ng kumot. Isang araw habang naglalakad sila sa hardin, napansin ni Lara ang isang lumang upuan sa ilalim ng puno ng mangga. Dito po kayo madalas tumambay? Tanong niya. Oo, dito kami madalas umupo ni Aurora dati. Bago niya ako iniwan. Hindi na muling nagsalita si Lara. Umupo lang siya sa tabi ni Don Alejandro, at sabay silang tumingin sa langit na puno ng dahon at liwanag ng araw. Lara, biglang sabi ng matanda, kung sakaling matapos ang 7 araw at hindi mo na ako gustong makasama, hindi kita pipigilan. Pero kung sakali rin lang na gusto mong manatili, hindi ko rin ipagkakait sa'yo. Hindi sumagot si Lara. Sa totoo lang, hindi rin niya alam ang sagot. Hindi pa niya kayang ilarawan kung anong klase ng damdamin ang meron siya para sa matanda. Hindi ito pagmamahal gaya ng sa nobela, pero hindi rin ito basta awa o respeto lang. Parang mas malalim pa. Sa bawat gabi na lumilipas, mas lalo niyang nakikita ang kabutihang loob ni Don Alejandro. Sa isang pagkakataon, nadatnan niya itong kausap ang isang bata sa labas ng mansyon, isang batang nanghihingi ng pagkain. Pinapasok ito ni Don Alejandro at pinakain ng maayos. Dati, ako rin ay ganyan. Walang-wala, kwento niya habang nakatingin sa bata. Kaya ayoko na muling makakita ng batang gutom. Isang gabi, habang sila'y nagkakape, tinanong siya ni Lara, bakit hindi na lang po kayo kumuha ng nurse o kasambahay para may makasama kayo? Sagot ng matanda, dahil hindi nila ako kinakausap. Lahat ng kilos nila ay dahil sa sweldo. Ikaw, kahit mahirap ka, totoo ka. Ramdam kong hindi ka nandito dahil sa pera lang. Ramdam kong may malasakit ka. Hindi alam ni Lara kung matutuwa ba siya o malulungkot sa sagot. Pero sa kanyang puso, alam niyang may bahagi ng sinabi ni Don Alejandro na totoo. Lumipas pa ang ilang araw at malapit na ang takdang kasal. Sa kabila ng tila katahimikan ng mga araw, ramdam ni Lara ang dahan-dahang pagbabagong nagaganap sa kanyang damdamin. May paggalang na mas lumalalim, may pagkalinga na mas tumitindi. At sa bawat sulyap ni Don Alejandro, hindi niya maiwasang mapaisip, ito ba talaga ay pansamantala lang, o may mas malalim na layunin ang lahat ng ito? Sa gabing iyon bago ang kasal, humarap siya sa salamin sa kanyang silid sa mansyon. Suot ang simpleng puting bestida, tinanong niya ang sarili, ito na ba talaga? Hindi siya umiiyak, hindi rin siya masaya, ngunit may kakaibang kapanatagan sa kanyang puso. Parang tinanggap na niya na ang landas na ito ay hindi aksidente. Parang may dahilan kung bakit siya pinili ng tadhana. At bukas, kahit wala pang tiyak na damdamin, tatayo siya bilang asawa, kahit sa papel lang.
Kinabukasan, araw ng kasal, maaga pa lang ay abala na ang buong bahay. Ngunit hindi ito engrande, walang banda, walang bulaklak sa bawat sulok, at lalong walang bisitang nakabihis ng magagara. Tahimik lang ang paligid, gaya ng normal na araw sa mansyon. Si Lara ay nakasuot ng simpleng bestidang puti, halos kahalintulad ng suot sa graduation, ngunit malinis at maayos. Si Don Alejandro naman ay nakabarong na puti at pantalong itim, mukhang seryoso pero kalmado ang mukha. Habang nasa loob ng sasakyan papunta sa munisipyo, wala masyadong usapan sa pagitan nila. Si Lara ay tahimik na nakatingin sa bintana, habang si Don Alejandro ay nakatitig lang sa kanya paminsan. Hindi niya alam kung anong nararamdaman niya, parang may takot, kaba, at isang uri ng pagtanggap na mahirap ipaliwanag. Sa dami ng beses na inisip niya ang araw na ito, hindi niya kailanman naisip na magaganap ito sa ganitong paraan. Pagdating nila sa opisina ng civil registrar, sinalubong sila ng isang babae na tila sanay na sa mga ganitong sitwasyon. "Kayo po ang magpapakasal ngayon?" tanong nito. Tumango si Don Alejandro. Pumirma sila sa mga dokumento, tahimik lang si Lara. Habang hawak niya ang ballpen, parang nanginginig ang kanyang kamay. Sa likod ng kanyang isip, naririnig niya ang boses ng ina, ang tawanan ng kanyang mga kapatid, at ang mga araw na ginugol niya sa paglalakad pauwi mula sa eskwela. Lahat ng iyon, tila nagsisigawan sa kanya habang pumipirma siya ng pangalan sa papel. Walang drama, isang sulyap, isang tango, isang basang selyo, at opisyal na silang mag-asawa. Pagkatapos ng seremonya, walang halik. Tumingin lang sila sa isa't isa at parehong tahimik na ngumiti. Sa kanilang mga mata, parang may usapang hindi na kailangang bigkasan. Wala mang pagmamahalan na gaya ng sa mga nobela, may respeto. May pag-unawa, may katahimikan. Pag-uwi nila sa mansyon, ni hindi sila nag-celebrate. Kumain sila ng simpleng hapunan, tinulang manok, sinangag, at kaunting prutas. "Hindi ko inakalang ganito pala yun," sambit ni Lara habang tahimik silang kumakain. "Ano ang ganito?" tanong ni Don Alejandro. "Ang ikasal. Akala ko palaging may iyakan, may halakhakan, may mga palakpakan. Pero parang, mas malalim pala kapag tahimik lang." Tumango si Don Alejandro, dahil ang mga tunay na pangyayari, hindi palaging dramatiko. Minsan, dumarating na parang hangin, hindi mo napapansin, pero nararamdaman mo. Humigop si Lara ng sabaw. "Ano na po ang susunod?" "Wala," sagot ng matanda. "Buhay lang, normal lang. Kung gusto mong manatili, nandito ka. Kung gusto mong umalis, hindi kita pipigilan. Hindi mo kailangang magpanggap bilang asawa. Hindi mo kailangang ngumiti kung ayaw mo. Ang gusto ko lang, ay ang presensya mo." Kinagabihan, hindi makatulog si Lara. Nakahiga siya sa isang kwarto sa kabilang dulo ng bahay, malayo kay Don Alejandro. Tiningnan niya ang kisame, iniisip ang bilis ng lahat ng nangyari.
Hindi niya alam kung dapat ba siyang matuwa o malungkot. Wala namang masama sa nangyari. Wala ring pilitan, pero naroon pa rin ang bigat sa dibdib, hindi dahil sa takot, kundi sa dami ng katanungang wala siyang kasagutan. Kinabukasan, bumangon siya ng maaga at nagluto ng agahan. Pagpasok ni Don Alejandro sa kusina, nagulat ito. "Ikaw ang nagluto?" tanong niya. "Opo, naisip ko lang po na magpasalamat." Kumain sila ng itlog, tinapay, at kape. Sa gitna ng katahimikan, may mumunting ngiti sa kanilang mga labi. Parang parehong nagsisimulang tanggapin ang kakaibang pagsasamang kanilang pinasok. Habang lumilipas ang araw, si Lara ay tila nakakaramdam ng bago. Hindi na lang siya ang mahirap na estudyanteng may pangarap. Ngayon, isa na siyang asawa, hindi sa paraang romantiko, kundi sa paraang totoo, marangal, at may respeto. Sa bawat sandaling kasama niya si Don Alejandro, mas lalo niyang nakikilala hindi lang ang matanda, kundi pati ang sarili niya. Isang linggo na mula nang ikasal sila ni Don Alejandro. Sa 7 araw na iyon, marami ang nagbago kay Lara, kahit hindi niya agad napansin. Ang dating tahimik na estudyanteng walang tiwala sa sarili ay unti-unting naging matatag, mas kalmado, at mas may kontrol sa direksyon ng kanyang buhay. Sa mga simpleng araw na lumilipas, pagkain ng agahan, pagbabasa ng libro, pagtahimik sa veranda, nararamdaman niya ang unti-unting paglago ng isang damdamin na hindi niya alam kung paano tatawagan. Isang umaga, habang nakaupo sila ni Don Alejandro sa hardin, bigla itong nagsalita. "Lara, bukas matatapos na ang 7th araw." Tumango lang siya, hindi makatingin ng direkta. "Hindi ko alam kung masaya ako o malungkot." "Bakit po?" tanong ni Lara. "Dahil masaya ako na nakasama kita, pero nalulungkot akong baka ito na ang huling araw." Hindi agad sumagot si Lara. Sa halip, tiningnan niya ang hardin sa harap nila. Isang lugar na dati ay tila banyaga sa kanya, pero ngayon ay parang tahanan na. Maraming alaala ang nabuo sa maikling panahon, mga usapang simple pero puno ng kahulugan, mga hapunang walang katahimikan pero may presensya, at mga sandaling hindi kailangang magsalita para maintindihan ang isa't isa. Nang araw ding iyon, tumawag ang dean ng kanyang unibersidad. "Lara, may magandang balita. Isa ka sa napiling representante sa isang National Academic Summit. Sagot lahat ng gastusin." Napangiti si Lara. Gusto niyang sabihin ito agad kay Don Alejandro, pero hindi niya alam kung paano uumpisahan. Kaya't sa hapunan, habang sabay silang kumakain ng nilagang baka, binanggit niya ito. "May balita po ako," mahinang bungad niya. "Ano yun?" "Naimbitahan po ako sa isang summit. Baka kailangan ko pong lumuwas at lumiban ng ilang araw." Tumango si Don Alejandro, bakas sa mukha ang pag-aalala pero pilit na ngumingiti. "Iyan ang simula ng mga pangarap mo, Lara. Masaya ako para sa'yo." Hindi niya sinabi, pero may lungkot sa tono ng boses nito. Parang unti-unti nang tinatanggap na matatapos na ang maikling kwento nila. Nang gabing iyon, habang nasa silid si Lara, matagal siyang nakatulala.
Tinitigan niya ang kanyang mga kamay, iniisip kung anong desisyon ang tama. Gusto niyang tuparin ang mga pangarap, pero may bahagi ng puso niya na ayaw iwan si Don Alejandro. Kinabukasan, nag-ayos siya ng kanyang gamit. Inihanda ang mga dokumento, ang mga notes, at ang kanyang lumang bag na kasama niya mula pa noong freshman year. Lumapit siya kay Don Alejandro na nasa veranda, may hawak na libro. "Aalis na po ako mamaya," mahinang sabi niya. "Alam ko," sagot ng matanda. "Lara, may iiwan ako sa'yo." Kinuha nito ang isang sobre mula sa bulsa at iniabot sa kanya. "Ano po ito?" "Hindi ko sasabihin. Basahin mo na lang kapag nasa biyahe ka na." Hindi siya agad umalis. Umupo muna siya sa tabi ng matanda. Tahimik lang sila, walang salita, hanggang sa tumayo siya at yumuko. "Salamat po sa lahat. Hindi ko kayo makakalimutan. Tandaan mo, kahit sandali lang tayo nagsama, hindi ibig sabihin na hindi totoo ang lahat. Minsan, isang linggo lang ang kailangan para mag-iwan ng panghabambuhay na marka." Tumango si Lara, pigil ang luha. Umalis siya na walang lingon. Sa biyahe, binuksan niya ang sobra. Nasa loob nito ang isang liham. Nakalagay doon ang mga salitang hindi niya inaasahan. "Lara, salamat sa 7 araw na naging ilaw ka sa madilim kong mundo. Hindi ko hinihiling na manatili ka. Pero sana, sa bawat hakbang ng pangarap mo, maalala mong may isang matandang minahal ka sa kanyang katahimikan, Don Alejandro." Hindi niya napigilan ang luhang dumaloy. Sa 7 araw, hindi lang niya natutunan ang halaga ng pagkakataon. Natutunan din niyang ang tunay na koneksyon ay hindi nasusukat sa tagal, kundi sa lalim. Lumipas ang 2 buwan mula nang iwan ni Lara si Don Alejandro para lumahok sa Academic Summit sa Maynila. Matapos nito, sunod-sunod na oportunidad ang dumating sa kanya, isang internship sa isang kilalang institusyon, scholarship mula sa isang NGO, at isang alok na makapag-aral sa ibang bansa. Ang dating mahirap na estudyanteng kailan lang ay walang sapat na pambili ng papel, ngayoy unti-unti nang nilalapitan ng kinabukasan. Sa kabila ng lahat ng magandang nangyayari, may bahagi sa kanyang puso na hindi mapalagay. Gabi-gabi, iniisip niya si Don Alejandro, kung kumusta na ito, kung malungkot ba, kung nagbago ba ang isip nito tungkol sa kanilang naging kasunduan. Ngunit hindi siya nagpadala agad sa emosyon. Pinili niyang tapusin muna ang dapat unahin. Isang araw, habang siya'y nasa library ng unibersidad, may natanggap siyang tawag. "Miss Lara, ito po si Mang Ernesto, ang tagapamahala ng mansyon ni Don Alejandro. May gusto po sana kaming iparating sa inyo." Napatigil siya sa pagbasa ng libro. "Ano po yun?" "Pumanaw na po si Don Alejandro kaninang umaga." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Lara. Hindi siya makapagsalita, hindi siya makagalaw. Agad siyang umuwi sa kanilang bahay sa probinsya at noong kinabukasan, bumiyahe papunta sa mansyon.
Pagkarating niya, tahimik ang buong lugar. Wala nang mga tagapagluto, wala nang musika. Ang dating maliwanag na bahay ay tila nawala ng buhay. Pagpasok niya sa sala, sinalubong siya ni Mang Ernesto. Iniwan po niya ito para sa inyo, sabay abot ng isang maliit na kahon. Binuksan iyon ni Lara sa harap ng mga tauhan. Laman ng kahon ay isang sulat, titulo ng lupa, at isang maliit na singsing na ginto. Sa sulat, naroon ang mga huling salita ni Don Alejandro. Lara, kung binabasa mo ito, marahil ay wala na ako. Hindi kita pinilit manirahan sa akin dahil gusto ko lang ng kasama. Pinili kita dahil nakita ko sa iyo ang hinaharap, isang taong hindi susuko, hindi mabibili, at hindi kailanman matitinag ng kahirapan. Ang lupang ito ay para sa iyo at sa iyong pamilya, hindi bilang bayad sa pag-ibig, kundi bilang pasasalamat sa liwanag na binigay mo sa huling mga araw ko. Mahal kita, sa paraang hindi kailangang ipagsigawan. Tahimik lang si Lara habang binabasa ang liham. Wala siyang sinabi, yumuko lang siya at pinisil ang singsing. Sa gabing iyon, tumuloy siya sa kwartong dati niyang tinutuluyan. Umupo siya sa lumang upuan sa ilalim ng punong mangga, at doon niya ibinuhos ang lahat ng luhang pinipigil niya noon pa. Makaraan ng ilang linggo, ibinenta niya ang bahagi ng lupa, at ginamit ang pondo para makapagpatayo ng isang maliit na paaralan sa kanilang probinsya. Tinawag niya itong Alejandro Learning Center, isang lugar kung saan ang mga batang gaya niya ay makakakamit ng edukasyon kahit walang sapat na pera. Siya na rin mismo ang nagturo roon habang tinatapos ang kanyang master's degree. Minsan, habang naglilinis ng silid-aralan, may batang lalapit at magtatanong, "Teacher Lara, totoo po bang napangasawa niyo ang isang milyonaryo?" Ngiti lang ang isasagot niya. Oo, pero mas totoo ang kwento ng kung paanong may mga taong kayang magmahal kahit sa katahimikan. Sa huli, hindi mahalaga kung ilang araw kayong nagsama. Ang mahalaga, sa loob ng panahong iyon, minahal mo ng buo, binigyang halaga mo ang presensya ng isa't isa, at nag-iwan ka ng kabutihan sa puso ng kapwa. Para kay Lara, ang 7 araw na iyon ang naging simula ng lahat. Simula ng tunay na buhay, ng mas malawak na pangarap, at ng isang pagmamahal na hindi kailanman naglaho.